Hello! Yan, magandang tanghali. Ito yung ating Isuzu Crosswind X T variant. Oh, twenty fifteen model. Ayan. Black Mica. Ayan, ang ganda nito. All orig, all stock, all original paint. Ayan, complete center caps. Ayan, lahat ng mga center caps ng mags. Original yan shark, step board with aero rack light, roof rack. Ayan, oh. Mga gulong bago pa. Manufactured twenty twenty-one, last year nagpalit. Ayan, oh, mga kapal pa. Good for the next, uh, five years or depende, forty thousand to fifty thousand kilometers na takbo. Pero depende pa rin yan sa driving condition ng ating mga sa ating pagmamaneho. Ayan. So sara ko lang muna to. Ayan. Suabe yung ano, pag ano pa yung mga pintuan sa likod. Ayan. <clears throat> Okay. Pangilalim, solid. Solid ang kaha. Solid ang suspension. Ito. Ayan. Ayan, oh, kompleto yung ating center cap. Yung ating mga mags. Ayan. Dito tayo sa ating grassland. Dito sa amin sa Bulacan. Ayan. Ito kasi yan eh. Nandun yung isa, yung puti. Si puti. Nandun, nilalagyan ng seat cover. Ayan. Lagay ko lang din dito to, to para dito natin kukuhanan ng A B P. Itong si The Boy. Tawag ko dito si The Boy eh. Si The Boy Car, Crosswind. Kasi D B Y. Eh, dito sa Bulacan kasi yung sikat na chicharon ng tatak ay The Boy. Ayan, oh. Meron din The Girl na. Parang mayroon silang outlet dyan sa may Bocaue. The Girl. So ito yung ating Crosswind twenty fifteen X T variant ang model. Tinakbo nito ninety-seven thousand kilometers. Yan, first own. Ito. So fresh. Fresh na fresh. Ang ganda pa ng mga leather nito. May seat cover din to nilabhan. Ayan. Stock stereo, Isuzu stereo. So gumagana pa lahat yan. U S B, C D, radyo. Yan. Mayroon na rin naka-install na dashcam yan. Pang b-vlog sa mga kamote rider and <laughs> driver. Ayan, no. So marami nang makukuhanan yan with memory card. Yan.
Ayos. Ito yung ating loob. Ayan, oh. Stock leather seat. May seat cover yan. Tinanggal yan pero malinis yan. Oh. Walang butas. Yung ating mga upuan. Ah, ayan. Medyo may konting ano, konting detalye lang, detail. May mga nagmapa-mapa lang sa mga upuan. Pero ano yan, goods na goods, walang butas. Ayan, oh. Ayan. Kasyang-kasya nito ang eleven adults, tatlo sa harap. Ayan, tatlo kasama yung driver. Ayan, dito naman sa likod, apat. Pwedeng apat yan, mga adult. Sa likod, apat din, dalawa dyan, dalawa rin dito. Ayan, pwede pang ano to, kahit mga labindalawa, labing-anim, basta medyo slim lang. Ito, dito dati, nagkarga ko ng anim dito eh. Dalawang adult, tapos apat na mga bata. Ayan. Ayan. So ceiling, ito yung maganda sa Crosswind kasi. Hindi katulad ng iba na gamosa na madaling madumihan, malikabukan. Ito, ano siya, parang leatherette. Ayan, madali ang linisan. So walang punit, maganda, madaling linisan, hindi dumihin. Dito tayo sa likod. So ito yung sa X T kasi noon nung nilabas na ni Isuzu, ano lang to, uh, sticker na lang to na nilagay dati kasi emblem yan eh. Yung parang chrome type. Ngayon, nung naglabas sila ng twenty fifteen, hindi na ganun. So ito yung ating likod. Yan. So ating upuan, bench type. So nafo-fold yan, the usual. Ayan, sabit doon. Ito yung maganda sa Crosswind X T or X L, pati yung X L ganito kasi. So madaling magsakay, madaling magkarga, madaling mag-unload, load unload, madali. May kasama na rin siyang roof rack. Yan, registered din yan, roof rack. Yung iba kasi hindi nakarehistro. So ayan yung ating Crosswind twenty fifteen. Ayan yung aking contact number kung gusto nyong makuha yung ibang mga detalye. O, dito tayo sa ano yan, makina. Punta tayo sa makina. So dito muna. Ito yung ating driver side. So power, power window, lahat to gumagana, lahat to. Yung mga power windows natin, left, right, sa likod. Ito, ayan. Ating steering. Alright, buksan natin yung ating engine bay. Punta tayo sa ating engine bay. Ito yung ating engine bay. Let's open it. Oh, dito lang, kinakawit lang dito. Ayan.
Ayan. Kawit, kawit. Medyo mabigat. Kawit lang. Ayun. So, ilak lang natin. Wala kasi tayong assistant eh. Ayan. So, eto yung ating engine bay. Ayan. So, bago pa yung baterya, Yokohama. sixteen months warranty. Ayan. So, all stock. Ayan. Ating engine. Ah, paandarin nga natin. Lang ha, andarin lang natin. Pause ko muna. So, eto yung ating engine bay. Yan, umandar na. Yung ating makina. So, ganyan talaga yung andar ng Crosswind, Isuzu. Tibay ng makina. Matatag. Maingay nga lang. Pero maasahan yan, makarating ka sa inyong paroroonan. Oh. Ito yung ating ano, dipstick. So, walang usok yan, walang talsik. Ah, kanina pa maandar to. Eh, pinahinto ko lang kanina nung nagpark ako dito sa grassland. Ah, okay. Ayan. Di, di ko lang inuwi ko yung aircon. Pero malamig yan. Para kang nasa Japan. Ayan o. Hindi ka yan pagpapawisan. <laughs> Alright. So, ito yung ating Crosswind X T twenty fifteen model. Alright.